So, good morning mga idol. Magandang umaga sa ating lahat mga idol. Kumusta kayong lahat dyan? Saan man kayo ngayon? So, andito tayo sa bodega mga idol dahil wala kaming biyahe. Magre-repair kami ng mga paleta na mga sira na. So, samahan nyo kami mga idol kay pakita ko sa inyo mga idol, i-share ko sa inyo kung paano kami mag-repair ng mga paleta. So, ayun mga idol, bali andito na yung mga kasama natin. Gumagawa na sila, ayan. Ayan, si Idol Noy. Si Idol Eric, si Idol Marlon, si Idol Alvin. So, mga sira na kasi mga paleta namin mga idol. Kung napapansin nyo mga idol, yung iba wala na sahig. Ayan, wala na sahig itong iba. Ayan. Kaya kailangan namin kukumpunihin. Marami to siya mga idol. Dalawang, siguro naka 40 pieces ito lahat. Ayan, si Idol Noy. Ayan. Sa Idol Noy, may biyahe pa sila ngayon isa. Kaya paalis na yun sila. Pero pagbalik nila dito sa bodega, wala na rin sila bibiyahe. Kasi naubos na yung stock namin pang biyahe mga idol. Baka bukas, mayroon na naman. Yung kaya pang repairin, lalagyan lang namin ng sahig, dadagdagan lang. Pero yung sira na masyado, ay tuluyan na namin sirain para yung ibang kahoy niya ay magamit naman sa ibang paleta pag aayusin namin. Yan. Yan si Idol Marlon. Yan yung magaling mag-repair ng ano. Sanay siya sa karpintero. Mga idol, oh, maraming mga paleta rito na mga sira-sira na, mga bulok na, iba. Yung iba hindi na kayang i-repair kaya balak na itatapon na namin to pag may oras. Ngayon kasi medyo magre-repair muna kami. Ayun sa taas mga idol. Ayan, maraming paleta dyan. Yan, re-repair namin lahat yan. Ito, pati ito. Ayusin namin ito mga to. Butas-butas na.
Ayan, pangtapon na namin yung mga idol, yung mga kahoy na yan. Sayang, pwede sana panggatong yan, kaso lang hindi kami nagagatong. Gasol ang gamit namin pagsasaing. Oh, malapit na matapos. Malapit na matapos mga idol, konti na lang. Tayong kanin.
This is my brown rice.
<laughs>
Bye-bye.
Tatanggalin ni Eric yung mga kahoy na nasa ilalim. Kasi hindi makakapasok yung jacklift niyan. Hindi makakapasok yung jacklift pag isinis. Ngayon, dito namin ilalagay. Ipapalit namin ito sa mga sahig na nababali na. So yun mga idol, ito na po yung finished product natin mga idol. Oh. Ipapakita ko po sa inyo. Ayan oh. Maganda na yan. Tapos na yan mga idol. Ito. Ayan oh. Yun. Oh. Napakaganda na. Oh. So dito po yung iba mga idol ito. Yan. So marami na po kami natapos mga idol. Siguro mga 2 oras kami nag-ayos. So yun mga idol, hanggang dito na lang po yung video natin mga idol. At maraming salamat po mga idol sa panonood niyo sa mga video natin. So yun na po mga idol ang mga kaganapan ngayon dito sa bodega. Ingat po kayo palagi mga idol saan man kayo ngayon. At mga hindi pa nakasubscribe, sana mag-subscribe na rin po kayo mga idol para maging updated po kayo sa mga susunod pang video na gagawin natin. So yun na po mga idol. See you next video mga idol at God bless po sa atin lahat.